puro mga sis yan dito po ako ngayon sa istansya ba ito Iloilo -ilo. ayan po mga bro mga sis ayan o oh. dito po ako sa may gilid na imbitahan lang po ako rito ng aming kumari ayan sinamantala ko po ang pagkakataon si Lisa po nandun sa sasakyan ayan po ay oh. ayan dito po kami sa istansya ayan ayan po ang karagatan dito o oh. ayan ayan po mga bro mga sis ayan po hindi na ang tubig o oh. maagos agos -ago yaw Ayan po siya mga bro, mga siso. Ayan, nagtitingin-tingin lang po ako dito. Baka sakaling mahanting tayo ng mutya. Ayan po. Hinahantay ito. Hinahantay lang po ko doon yung nasisilisan. Saan so, po punta muna ako dito sa glit para makita ko po nga ang karagatan po dito. Mahayos na malinis po naman. Po. Ayan. Ayan. po. Mga sinasakyan po ito ng mga mga ngingis yan po mga bro mga sis oh. Yan, istansya, ilo-ilo po. Ayan, istansya. Ayan, ilo-ilo, ayan po. Ano? Oh. Mga sinasakyan dito po, ang sasakyan ng mga nangingisda po rito. Sumubukan ko po lang po magtingin-tingin baka sakali na mai makita po kung mucharito rito mga bro mga sis, ayan po sarap yung lakad yun. lakad po low tide dito sa tabihan ayan po lakad lang po sa agosto low tide mga bro mga sister ko ano to shell sarap ng lakad-lakad dito mga bro mga sis ayan po lamig ng tubig malinaw ayan, nandun po yung kumari ko hinihintay ako doon ayan ang ganda oh ano to ay ang yung tawag po dito kapis ayan ginagawang kapis po ito ginagawa yung mga bin sa mga bintana Ayan po, mga bangka. Oh. Ang ganda po, mga brumosis. Ayan. ayan. Ang ganda po. Oh. Maganda po rito. Ngayon, first time ko lang po makarating dito sa lugar na ito. Ayan po, mga brumosis. Ayan. Babaw ng tubig. Masarap maglakad-lakad. Oh. Ayan. Ayan po. Oh. Lalaki ng mga bangka. Oh. Ayan. Nakaragatan ng... Bago dito, oh, buti na malilim. Yan Titingin-tingin lang po at baka may matagpuan po akong mutya dito. <laughs> baka sakali lang po. Oh, po. Oh. Babalikan ko muna po sila mga bro mga sis. Binahantay na po ako doon ng aking kumari tsaka po ni sis Lisa kamaya babalik po nagpunta lang po kasi mi dito para ano sukatin yung lupa po nila na papabakuran ayan yan po mga bro mga sisi Ito oh, mga kabibi to. Mga bro, mga siso, kabibi po oh. Ayan oh. Kabibi. Hmm. Badlakad muna po ako. Ayan oh, ayan po sila oh. O, sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito ng muna pong muli ang aking may share at may babahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang susunod na video. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta po nyo sa amin na aking misis na sisis Lisa. God bless po.